Buenos dias, damas y caballeros. Kahit halos nagkakaisa ang mga matitinong lawyer sa pagsabi na uh, former Ombudsman Samuel Martires could be the most worst performing ombudsman, kung saan halos walang nakulong, halos walang nakasuhan na mga mga malalaking opisyal sa gobyerno sa kasong katiwalian, nagawa pa itong payuhan at i-criticize si present ombudsman, si incumbent ombudsman na uh, Boying Remulla dahil sa mga daily press conferences nito. Dapat daw itigil na daw ni Remulla yung mga uh, daily press conferences at magtrabaho na raw ito. <laughs> Grabe, ang kapal, no? Ah, isipin nyo ha, ah, ito yung ombudsman na umupo sa pwesto for the mandatory seven years, pero halos walang gumawang investigasyon motu proprio na on their own. Kumbaga, nakaupo lang siya sa kanya, sa, sa magandang swivel chair niya, sa Office of the Ombudsman, at ang gumagawa ng trabaho sa kanya ay ang Blue Ribbon Committee. Blue Ribbon Committee ng, ng Senado or Quad Committee ng Kongreso. Uh, kwan lang siya, papa, papeti-peti lang siya doon sa pwesto niya. Ang Senado ang gumawa ng investigasyon sa sa Pharmally scam. Ang Senado gumawa ng investigasyon sa sa six point seven, uh, six point four million shabu smuggling nila nila Pulong Duterte at uh, ibang mga mga personalidad tulad nila dating uh, Senator Antonio Trillanes ang nag-imbestiga doon sa uh, two, uh, two point six, two point three or two point two billion na na uh, uh, bank deposits, joint accounts uh, nila Sara Duterte at uh, uh, Rodrigo Roa Duterte. At iyan nga, inipit pa niya, ah, ginawa niyang palisiya na pwede, hindi pwede silipin yung mga yung mga S A L N. Kumbaga, wala na, wala na siyang ginawa, wala nga siyang ginawa sa pwesto niya, kundi uh, protector, proteksyonan lang yung mga Duterte at mga kaalyado nito. Ha? Pero ngayon, pinoportray niya yung sarili niya na uh, hardworking uh, ombudsman at konsentrado siya sa trabaho niya kahit ang ginawa niya ay depensahan lang si si uh, Duterte at mga minions nito. Kaya walang mga kaso na i-file laban sa mga ito kahit noon twenty seventeen pa nagsimula na yung mga katiwalian sa mga projects nila nila uh, Discaya in partnership uh, with the companies of uh, Bong Go. In fact, even before twenty seventeen, uh, uh, nung mayor pa si Duterte, may mga projects na mga Discaya at may project na si Bong Go doon sa lugar nila through the C L T G Builders. Teso, uh, Christopher Tesoro, Christopher Lawrence Tesoro Go, uh, C L T G Builders. So wala talaga siyang ginawa to investigate that. Lahat ng mga issue, including the computer uh, two point six billion computer scam sa DepEd ay uh, ang uh, nag-imbestiga nito ay Senado rin. Ha? At ang nung pinailan na ito sa Office of the Ombudsman, ang ginawa ni Martires ay tinulugan ha, pi, uh, uh, itong mga mga kaso na ito na hanggang ngayon hindi pa ito na-file properly sa, sa mga korte. At kung meron man ipapile niya yung kaso tulad sa computer scam, uh, mali-mali at kulang, kulang na kulang. Tulad sa computer scam sa DepEd, ang supplier ay uh, SunWest Construction ni uh, Zaldy Co kasi noon pa, bata na si Zaldy Co ng mga Duterte. Pero nung kinasuhan niya yung mga DepEd at uh, D B M officials, hindi kasama ang supplier. Ibig sabihin, ghost supplier. Ha? Merong computer na thirty thousand ang halaga, uh, binenta sa gobyerno ng seventy thousand, kinasuhan yung mga uh, DepEd at uh, D B M officials sangkot, kasama na yung, uh, yung bata ni Bong Go at bata ni Duterte, si Christopher Lloyd Lao, na top official ng D B M, Purchasing Division. Pero nakasuhan yun, nakasuhan iba, hindi nakasuhan si Zaldy Co. Kaya pina, pina-withdraw yan ulit ni Ombudsman Remulla na sinabi, ah, mali, mali, maling ya. Ah, questionable yan kaso na yan, ulitin natin. So siguro sa panibagong kaso, baka kasama na si Bong Go, kasama na si Duterte, at kasama na si, si Zaldy Co. Ha? So ganyan, ganyan ang, ang Ombudsman's Office under, under Martires. Pero ngayon, nagawa pa niyang lecturan. Ha? Ah, transparent ng si Remulla kasi tingnan nyo, ha? Tulad yung kaso doon sa Kwan, kaso yung sinasabi niya, takot siya mabukulan, ayaw niya mabukulan, kaya sinesekreto niya yung kaso. The best way hindi siya mabukulan ay ganito. Pag sign niya ng kontrata, pag sign niya For example, pag-sign niya na uh, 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 kwan niya, uh, dinidismiss niya ang kaso ni Joel Villanueva, i-forward niya yun sa P I O office kaagad kung ayaw niya magpa-press con, para ang mga reporters na pupunta sa araw na yun, makikita yung mga cases of uh, mga cases dismissed, ha, or cases filed. Makikita sa docket section, sa record section, kung uh, may ang mga reporter naman may access at may sources sila sa docket section. Minsan iti-tip off sila. Or the best way, press con siya kaagad. Uh, uh, kwan pa, ha? Uh, uh, kwan pa, uh, yung ink ng signature niya basa pa, ha? Hindi pa na hindi pa natuyo. Kaagad i-anunsyo na niya, magpa-press con na siya. That way, ha, that way kung hindi niya patulugin ang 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 uh, action na yun, kasi kung bigyan niya ng mga two days, three days bago i-anunsyo yun, may magbebenta na talaga nun. Kaagad i-press con niya. Yan ang ginagawa ni Boying Remulla para wala ng twenty thousand or two hundred thousand or two billion na suhol. At hindi na siya mabukulan. Sabi niya ayaw niya mabukulan eh. So the best way is to be transparent. At huwag patulugin ang kaso. Pinapatulog niya eh. Kaya na nabubukulan siya. Yun ang claim niya. Although pwede kasama siya dyan, di ba? Bakit pinapatulog niya ang kaso? Hindi niya ina-anunsyo. Bakit sinisekreto niya? So medyo suspicious yung statement niya na plinay natin kanina. Ngayon naman, another na naman. Another na naman na, another na naman ridiculous. Ridiculous uh, claim and advice na parang hardworking siya. Kaya hindi siya nagpe-press con, hindi siya transparent. So pakinggan natin dito naman sa the same uh, the same uh, show sa bilyonaryo dot com, and thank you bilyonaryo dot com for allowing us to use this video. Wala naman tayo copyright intended. We are only using this video for news purposes at nasa fair, we are just exercising our Fair Use Act at uh, uh, fair use privileges at nasa public domain naman kasi itong uh, video na ito. So let's play this. Ang uh, ang hardworking daw at nagmamagaling na si Ombudsman Martires.
Magtrabaho at huwag puro press conference. Yan naman ang banat ni dating Ombudsman Samuel Martires matapos umano siyang ilagay sa spotlight ni bagong Ombudsman Boying Remulla sa pagbaligtad niya sa dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva. Kumbinsido siyang paraan lang ito para matakpan ang mga mahalagang mga kaso. Narito ang agenda report ni Joash Malimban.
But I would advise Ombudsman Remulla, if you are listening, you work. Stop conducting press conferences almost every day <coughs> because you will never know what is really happening in the office of the Ombudsman.
Diversionary tactic lang ang umano'y secret decision
Hindi daw malalaman ni Boying Remulla. Bakit ikaw? Kiniklaim mo ngayon na nabubukulan ka sa twenty million. Eh wala ka rin nalalaman sa opisina mo eh. Or meron ka nalalaman. Kontrolado mo lahat. Di ba pag ombudsman ka, dapat kontrolado mo lahat? So kontrolado rin lahat ni Boying Remulla. Ila, nakikita naman natin yung press con, mga uh, mahaba na yung ten to fifteen minutes ang press con ni Boying Remulla eh. So okay lang yun, hindi pa makakaapekto. At nag, ginagawa niya yun sa D O J, tuloy-tuloy pa rin ang filing ng kaso nila eh. Lalo na ito ngayon, ang kaso na hindi inoksyonan nung, nung uh, kwan nyo, yung uh, time nyo. Ha, hindi nyo rin, hindi mo rin inimbestigahan yung uh, sabungero, uh, uh, missing sabungero case. Nagawa rin nila, nila Boying. And by the way ha, yung sa mga viewers, uh, pre-recorded itong vlog na ito dahil uh, busy si V A T ngayon sa negosyo natin. Uh, marami tayong mga business meetings. Uh, pre-recorded ito kaya pasensya na, hindi ko kayo, hindi ko mababasa, mababasa yung mga comments nyo. But thank you. Thank you for joining us in this vlog. Kaya tuloy tayo.
sa reversal ng dismissal order kay Senator Joel Villanueva. Yan daw ang nakikitang motibo ni former Ombudsman Samuel Martires sa mga pahayag ni Ombudsman Boying Remulla. Matatandaan kasing tila na kuryente si Ombudsman Remulla noong nakaraang linggo matapos niyang sabihin na susulat siya kay Senate President Tito Sotto kaugnay ng twenty sixteen dismissal order ni former Ombudsman Conchita Carpio Morales laban kay Villanueva. Bago madawit ngayon sa flood control scandal, una nang nasangkot ang senador sa P D A F o pork barrel scam.
Sa kaparehong araw ng naging pronouncement ni Remulla, binawi niya rin agad ito matapos ang ilang oras. Natuklasan daw kasi ng kanyang opisina na twenty nineteen pala binaligtad ang dismissal order ni Villanueva matapos aprubahan ni Martires ang isang resolusyon na pumapabor sa motion for reconsideration ng senador. Sa kabila ng malaking pangalan ni Villanueva, hindi ito lumabas sa media o sa publiko. Kaya ani Remulla, tila isang secret ruling ang nangyaring reversal. Sa programang The Spokes ng Bilyonaryo News Channel, inamin ni Martires na siya mismo ang tumanggi na i-publish ang naturang desisyon. Paliwanag ni Martires, ayaw niyang mapolitika ang naging resolusyon ng Office of the Ombudsman.
If I publish it, if I talk about it, sasabihin ng tao, kinakatigan ko si Joel Villanueva. Okay? Kinakampihan ko si Joel Villanueva. At the time I, I signed, I approved
Kung wala ka naman, if you don't have anything to be guilty about, bakit matakot ka na i-criticize ka ng tao? Lalo na kung makita ng tao, pinaisinapubliko mo yung desisyon. Makita yung tao, tama yung desisyon mo. Ang problema, tinatago mo kung mali-mali ang desisyon mo. Kasi tama yung desisyon ni Leila de Lima na na-review rin ang issue nung sa D O J siya. Tama rin ang desisyon ni Conchita Mar- Carpio Morales, ombuds, former Ombudsman Cam-, uh, Conchita Carpio Morales. Kaya isinapubliko rin niya yung desisyon niya. So kung tama yung desisyon mo, kung uh, basta alam mo na kahit i-review ng tao yun, masasabi, oo nga, tama nga si Martires. Hindi ka, hindi ka matakot sa tao na makriticize ka. Kasi nasa tama ka eh. Normally, tinatago natin kung isang bagay, kung guilty tayo o mali, mali ang ginawa natin. Yan ang dahilan tinatago natin ang isang bagay. Sige, tuloy tayo.
that resolution Yes. granting the motion for reconsideration, hindi ko kilala si Joel Villanueva. The first time I met him was in the Senate during the budget hearing. I, I don't know Joel Villanueva. Kaya lang
Ganyan rin sinasabi niya. Hindi niya kilala si Duterte pero lumalabas na ng mga picture ngayon. Pumunta pa siya sa Davao para mag-follow up kay Duterte. Kasi siya kasi yun na-dismiss yung kaso rin laban kay Duterte sa Davao. May kaso si Duterte pero na-dismiss niya yung kaso. Ha? So, either as a judge or probably nung, nung Supreme Court Justice na siya. May kaso si Duterte na na-dismiss niya. Pero may pagmumukha pa siyang uh, pumunta sa Davao para nung na, nanalo na si Duterte para makipag-meeting si Dut- kay Duterte. A few days later, yun, na-appoint na siya sa kwan ata, sa, sa Supreme Court.
Ha? Hindi pa ata siya kwan noon, uh, miyembro ng Supreme Court. So basta ganun, basta later on, i-discuss rin natin yun, yung meeting, meeting nila na yun. So tuloy, so yun rin, sinabi niya, hindi niya kilala si Duterte. And yet, ang daming picture na kasama sila. Ganun rin <laughs> sinasabi niya, hindi niya kilala si Joel Villanueva. Ha? Pero maniwala ba tayo sa kanya?
Binigyan ng kulay, di ba? In much the same way ngayon, yung secretism, binigyan ng kulay eh.
Tila ginagamit lang din daw ang isyu ng reversal para mailihis ang mga dapat pag-usapang issue.
But haven't you noticed that I am now the flavor of the month? <laughs> And the, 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 the flavor of the month before was flood control projects, ghost projects.
Related rin ito sa flood control kasi kung kung uh, pinursue mo yung order ni Conchita Marcos uh, Carpio Morales, Conchita Carpio Morales, na i-dismi, i, itanggal sa Senado si Joel Villanueva, baka natanggal na siya at hindi pa siya nakatanggap ng twelve billion inserted uh, flood control funds at nakasave pa tayo ng billions from twenty twenty-two to twenty twenty-five. Kasi yung eleven billion, twenty twenty-five lang yun. What about budget year twenty twenty-three twenty twenty-four? Magkano ang tinanggap ni Joel Villanueva? So yan, related pa rin yan sa flood control. Na again, very, very non-sequitur at very nakakatuwa yung reasoning nyo po. Nakakatuwa. Nakakainsulto sa intelihensya namin.
Nakalimutan na natin yon. The flavor of the month was the trillion peso march. Nakalimutan na ng tao.
Sa kaparehong programa, sinabi naman ni Nooy Senate President Franklin Drilon na hindi na nila iniakyat sa Senado ang kaso ni Villanueva dahil kung pagbabasihan daw ang saligang batas, walang jurisdiksyon ng ombudsman sa mga miyembro ng Kongreso. Pero paglilinaw niya, klaro na hindi inaktuhan ng Senado ang dismissal order mula sa ombudsman.
The issue has not been brought to the Senate on the merits as to whether or not there is a basis for the uh, malfeasance uh, charge of uh, Villanueva.
Dagdag ni Drilon, posibleng magsagawa ng sariling litigation ang Senado sa mga miyembro nito. Ibig sabihin, kahit na walang jurisdiction ng dismissal order ng ombudsman sa Kongreso, nasa kamay ng mismong legislative body ang paglitis at paghatol kung dapat bang tanggalin sa pwesto ang isang miyembro ng kanilang kapulungan. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Manatili na
Grabe, scoop na naman ng bilyonaryo dot com ha. Congratulations ha, kina Ray Marfil at saka Hill Kabakungan ng mga kaibigan ko. Na I'm very proud of you guys. Galing nyo, galing nyo talaga. Wala na ako masabi. Tinatalo nyo pa yung mga big net- networks sa scoop at sa virality. Galing, galing, galing. Ah, kayo na. Kayo na. <laughs> Sana all <laughs> sa, sa galing nyo. Ha? So, muchas gracias a todos. Ah, hanggang dito lang tayo. So, dyan nakikita natin na <laughs> na napaka-ridiculous talaga. Re- uh, ridiculous sounding at nakaka-insulto sa lohika at uh, reasoning natin na ngayon sinasabi niya kaya sinikreto niya ay dahil ayaw niya ma ma ma, ma-criticize, ayaw niya ma lahat-lahat ng sinasabi. Ayaw niya ma mabukulan siya, kung ano-ano na lang sinasabi. Pero it is uh, one thing is clear, uh, very questionable itong action na ito and uh, bo- uh, dapat imbestigahan ito at dapat uh, he should be charged for various offenses under the law. Uh? So we will be we will continue to keep watch on this issue. Pero ngayon until dito until the, uh, dito na lang tayo dahil uh, babalik pa sa uh, mga business meetings si V A T uh, uh, online today. So muchas gracias a todos and see you in my next vlog.